At saka si Dan, guys, dito. Kasi ano, madilim. Dilim ba to? Itong araw na to, ito yung mga tao ngayong araw na ito, mga kalingap. Wala po si Kuya Bal ngayong araw, mga kalingap. So, nandito sila. Mga tao na hinahanap si Kuya Bal. Oh, wala po si Kuya Bal dito, nasa Lopez. Sa Lopez. Saan kaya punta nila, mga kalingap? Wala po tayong kaalam-alam kung saan ang punta nila. Ano yun? Papasok ng sasakyan nila. Pasok natin. Si Jomar po ang nagda-drive niyan. Morning, Dan. Dan, good morning!
Morning. Saan punta niyo, Dan? Wala, wala man ang si Kuya Bal. Ah, talaga. Talubungin. Biro din si Dan ba? Wala din si Kuya Box. Hi, Jomar. Good morning. Morning. Saan punta niyo? Saan punta niyo? Hello. Yun talaga yung sadya niyo dito. Yung salubungin niyo si Kuya Bal. Para namang talaga. Ah, okay. Tapos, sabay vlogging. Ah, okay. Parang hindi napapagod si Kuya Bal ba? Walang kapaguran. Galing pa kami Masbate. Tapos lumayas na naman sa Quezon. Grabe talaga. Walang kapaguran. Kaya pala nandito kayo. Kanino sasakyan to, Jomar, sa'yo? Ganda naman ang sasakyan mo, Jomar. Bago daw, bago, sabi ni Tia. Bago, bago daw. Sasakyan mo. Ilang buwan na yan? Mamang marites tayo. <laughs> Bo. Isang taon na daw, Tiya. Sana all, Tiya, no? Nakatapos na, no? Ay, may apat pa? Ilan ba yan? Ah, lima. Ah, kaya yan. Na-survive nga ng isang taon. Di ba? Uwi pala sila Kuya Bal ngayon. Madeline pala si Madeline. Eh, Madeline, kasya mo to. Oh. Si Sayan ang sapatos, oh. Abando na. Bigay mo. Ano, laglag ng basura. Sayang yan eh. Wala na mga sinong, wala namang ano ng paa. Sakto lang? Sakto lang. Matibay siya na sapatos. Na sandal.
Sama siya, nandiyan sa Tidna eh. Nandun sa Tidna. Hello. Sasama ako kasi may gwapo. Para mahawaan ako. Sama ka, Joy? Bye. Diba? Wala nang tao, guys. Tahimik na.